Hindi napigilan ng maraming netizens na mapataas ang kilay matapos magpakain sa revamped Eat Bulaga ang TV host na si Paolo Contis. Hirit ng netizens, may pera naman pala si Paolo na panglibre sa kanyang mga katrabaho. Pero ang magbigay daw ng konting suporta o sustento sa kanyang mga anak ay hindi raw magawa nito. Lingid sa kaalaman ng marami, nagbubuni ngayon ang buong revamped Eat Bulaga family matapos lumabas ang balitang inaprubahan na ng Intellectual Property Office of the Philippines ang renewal application ng kanilang producer na Tape Incorporated para sa trademark at logo registration ng Eat Bulaga. Matatanda ang nag-expire na noong June 14 ang trademark registration ng Tape Incorporated na una nilang inaplayan noong 2011. Pero mai-extend nga muli ang kanilang trademark at logo registration ng panibagong 10 taon at mag-e-expire sa 2033. Samantala, matapos lumabas ang desisyon ng IPO, agad na nag-celebrate ang mga host kasama ang buong crew at mga boss nila sa tape na mga Jalosjos. Ngunit binara ng maraming netizens ang selebrasyon matapos ibahagi ng finance officer ng tape na si Bullet Jalosjos na nag-sponsor si Paolo ng sandamakmak na seafood paella para sa kanilang lahat. Sa Instagram stories ni Bullet, ipinasilip niya ang napakaraming tray ng seafood paella na sinasabing courtesy ni Paolo Contis. Tila tumaas ang dugo ng netizens at umani ng maraming negatibong reaksyon ang ginawang panglilibre ni Paolo sa kanyang mga katrabaho. Hindi pa rin kasi nakakalimutan ng marami ang katotohanan na hindi nagbibigay ng sustento sa kanyang mga anak si Paolo. Isa sa mga nag-react sa ginawang panlilibre ni Paolo ang influencer na si Rendon Labador. Buwelta ni Rendon laban kay Paolo, "Anak mo muna pakainin mo bago ka manlibre sa iba. Yung nagmamayabang ka pa sa tropa na nanlibre ka. Hindi nila alam na tinakasan mo ang sustento ng mga anak mo." Pareho ang sentimiento ng maraming netizens na naiinis sa kakapalan daw ng mukha ni Paolo. Binalikan nila ang sinabi noon ni Paolo sa isang panayam kung saan inamin niyang malaki ang pagkukulang niya sa kanyang mga anak. Ngunit idinahilan naman niyang nag-iipon siya para sa tamang panahon ay makabawi sa mga ito. Dahil dito, umusbong ang haka-haka, baka wala talagang pera si Paolo. Ngunit hindi ito pinaniwalaan ng karamihan, lalo na't sunod-sunod ang proyekto ni Paolo at kung tunay nga na wala siyang pera, bakit may panlibre daw siya para sa iba? Giit pa ng netizens, tila nagpapalusot lang si Paolo at baka totoo ngang iresponsable itong ama. Samantala, hinggil sa isyu ng Eat Bulaga, nilinaw ng kampo ng TVJ na hindi kasama sa pagmamay-ari ng tape ang Classification 41 na para sa entertainment services. Kaya tuloy pa rin ang laban nila, lalo pat hindi pa lumalabas ang desisyon ng korte hinggil sa application ni Joey De Leon para sa Class 41 ng trademark registration.
Kasunod naman ng paglabas ng desisyon ng IPOPHL, agad na nagpasaring si Joey laban sa revamp Eat Bulaga. Giit pa ni Joey, sa kanila ang renewal, sa amin ang numeral. Thanks for promoting us for the next 10 years. I'm still with EB, not that EB, but with Ellen and Barbie. Welta naman ni Tito Sen, trademark but not copyright. Copyright ang amin. Magsawa sila sa trademark, basta amin ang copyright.